So yun, good morning mga kaibigan. Dito na yung hinango nating mga hipon. Yan. Ang lalaki ng hipon, oh. Hinango natin yung kagabi na bandang mga alas nuwebe. Alas nuwebe ng gabi. Ngayon, i-freezer lang natin dito sa ano. Para ano, i-retail natin. I-retail natin balot-balot. Yung isang balot eh, fifty pesos. Yan. Magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Ito yung ating hanap buhay ngayon. Ayan, oh. Ganda ng mga hipon. Oh. Yan. Medyo malalaki sila. Oh. Tama-tama pang lako. Sariwang-sariwa. Oh. Mamaya naman yan. I-retail muna natin ito. Yan. Mag-retail na tayo. Okay. Retail na natin yan. Yan. Sana'y ano ito, mapaubos natin. Ito po ay ano, fifty pesos. Ayan oh. Dami oh. fifty pesos lang po yan. fifty pesos, murang-mura na. Yan. Ang puhunan natin dito ay ano, one thousand two hundred. Ang babayaran natin dito sa kinuha nating hipon. Kasi hango lang to eh. Hinahango, hinango ko lang doon kagabi sa daungan. Yan. fifty pesos. Okay, abang-abang lang tayo mga kaibigan. Ito na mga kaibigan, na-retail na natin. Ito. Yan. Tsaka meron dito sa sako-sako. Yan, maglalako na tayo, ready na tayo.
Mahirap na hanap buhay pero tsaga-tsaga lang tayo para ano. Shout out sa inyo lahat mga kaibigan. Samahan nyo ako sa aking paglalako. Ayan. Okay. Go. Let's go. Lagasak! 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 Kailangan sumigaw mga kaibigan para marinig. Lagasak, bossing! Ay, bugi, naka-estampa pala ako.
Pera yan po
singkwenta lang, bossing. Ayan, darag ko, pwede sigang.
Ay, ini, ini, ini. Ako siya rin.
Ayan, pwede na yan.
Oh, Penards.
Ayan, may bumili mga kaibigan, isa.
Sa'yo, baka gusto mong magulang. Hindi, maganda na doon sa kalimasag.
Sigang, pwede sigang. Pwede, ano yan?
Wala kang pera, paperamin kita, ano?
singkwenta lang po yan.
Nakuha mo na ako dito.
Nakabenta na tayo mga kaibigan. No?
Kuha lang sa inyo. Mabangon ako dito.
Tawa lang kita.
Oo.
Ya, yung pera kay ya kung pera kay ano kay
Bahala ka. Ah, oo, oo, tawa ko na lang.
dahil mo na to.
Yan mo na lang.
Oh, tunga na diba?
Yan mo na sa'yo. Ay, yan, yan na.
Ayan, okay.
Vlog ka, nag-vlog?
Oo. Okay, nabintahan tayo dito mga kaibigan.
Tunga na.
Iskinita, pasok tayo ng iskinita. Lagasak, nanay, lagasak. singkwenta lang po. Lagasak! singkwenta lang.
May barya ka, kuya?
Ito, five hundred po. Meron.
Ah.
Oh.
Kaya na sila sila.
Masakit ito sa siya. Kasag. Kasag niya lagasak, ang naglalaog. Ay, wala pa. Ano lang, ho. five hundred lang kayo.
Thank you. Bago five hundred na yan. Eh. Ayos. Oh, ayan. Baka may babatiin kayo mga idol.
Ito ay kayo na.
<laughs>
Sa tao kay Erwin Hana na amo ang motor binunggo. Shout out kay John Paul Luilio.
Ayan, napadaan tayo dito sa mga kaibigan natin. <laughs> Sige, maglalako pa ako. <laughs> Lagasak!
Ano naman ah.
Oh, singkwenta lang, singkwenta. Ano, walang pera.
Walang pera.
<laughs> Bankrupt yung mga kaibigan natin dito.
Ubos ang pera.
Hindi bumibili. <laughs> Oh, sige, biyahe na ako.
Oo, oo.
Ay, meron pa, meron pa.
Ubuson daw, ubuson.
Ayan, oh, pili ka lang dyan, oh. Ayan, singkwenta lang yan. Okay, salamat. Biyahe na tayo. Ayos, nabibintahan tayo dito. <clears throat> Larga na ulit tayo. Lagasak, lagasak! Nanay, malalaki ang lagasak. Pwede pansigang. Lagasak!
Sige po nanay, forty po.
Opo.
Sa mga sin...
Tanga niya ako, midjing.
Hmm.
Hindi.
forty po. Sige, sa mga senior, sige.
Ala, midjing.
Ano tayo dyan?
Para makwalita midjing.
Senior naman eh. Ayan.
Basi pamahira ka Diyos diyan, mabayadang ka.
Ayan po, salamat po.
Salamat, salamat.
forty, sige. Laban na sa senior yan. Mga senior, di man, di man nakatrabaho na ha.
May uring mo, Ami? May uring ka pa? Dahil ko may pabakal ta, ano? Gatong ko.
two, three, four. Wala pa po yan, dos.
Kaya sa na pa.
Okay.
Nagpipili ba siya? Nagpili ba siya?
Lagasak! So yun mga kaibigan, sa mga senior na nagkikiusap forty, binibigay ko na. Kasi isa naman hindi sila makaulam. Lagasak! fifty lang, fifty. Pwede pang sigang, durdarag ko. Okay, thank you. So yun mga kaibigan, dito tayo sa kabundukan na na to. Kunti na lang paninda natin. Sana mapaubos. Lagasak! Lagasak! Medyo madalang na ang bahay dito. Makakarating tayo sa baryo, marami-raming bahay doon. Oy, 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 oy. <laughs> Sorry. Lagasak! Lagasak! Durdarag ko niyan ang lagasak, durdarag ko. Lagasak! Durdarag ko po niyan ang lagasak, durdarag ko. Pwede pa sigang. Dahil po kay kasag, lagasak lang po. fifty pesos. Sige na, hulot ka.
Panalo naman sa layo kung mabakal ka.
Basi, baka bibili pa yon.
Lain man ako ka nagkaon tulang yan. Si Milano ba?
Lagasak po, lagasak! Kunti na lang paninda natin, mga kaibigan, no? O, apat na lang, nasa apat na lang. fifty lang po yung nanay. fifty lang, fifty.
five hundred. Kulang pa po yan. Kunti na lang, kunti na lang. Okay, salamat. singkwenta lang po, singkwenta.
Kulang pa fifty? One, two, three, four.
Ay, sorry. <laughs> Talaga naman. Okay. singkwenta lang.
Thank you.
Okay, thank you. Dalawa na lang. Paubos na. Oh, dalawa na lang mga kaibigan. Bili na kayo. Paubos na ang aking paninda. singkwenta lang.
Pwede nga kayo nagkuha na ito rin mo.
Sa mawang po ini, sa mawang. Kaya labato pa. Ako na sa plaza eh. Hindi na. Ay, salamat sa Diyos. So yun mga kaibigan, dito na tayo sa Barangay San Pascual. Malayo-layo na itong ruta natin. Pero naubos na yung ating paninda. Oh, ubos na. Bali, kinikwenta ko na lang yung ano ng puhunan natin, tsaka ano. Yan. Yun. Sige. Doon na tayo sa, tayo sa bahay magkita-kita mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat. Ay, salamat sa Diyos. So yun mga kaibigan, nandito na tayo sa bahay. Nakauwi na tayo. Salamat sa Diyos at napaubos natin ng maaga. Time check. Alas otso treinta y dos pa lang. Umalis tayo ng six thirty. Almost two hours. Dalawang oras lang tayo naglako. Yun, salamat sa Diyos at napaubos natin. Ano yun eh? forty balot. forty balot na ano na hipon. Lagasak dito sa amin sa Bicol. Napaubos natin. So yun mga kaibigan, salamat sa inyong panonood. Salamat sa solid na suporta sa amin. At saka sa mga O F W na laging nanonood ng aming mga video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayo dyan. At shout out na rin sa mga lahat ng solid subscriber ko dyan na, at mga followers ko sa Facebook. Yun. Salamat sa inyo lahat. Hanggang dito lang video. Maraming maraming salamat. Salamat sa Diyos. Bye-bye.